Bali ngayon, ano tayo, usapang N D filter. Bali ngayon, meron tayong kinabit dito sa camera natin na N D filter at ang grade niya or level, hindi ko alam kung anong tawag doon, is sixteen. So N D sixteen na N D filter. Nakakarga siya dito ngayon sa camera natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo ano itsura kapag uh, walang N D filter. Kaya mapapansin nyo ngayon, yung takbo natin, kahit hindi ganun kabilis, yan, yung sa mga gilid ng mga camera, ng mga video, meron siyang motion blur. So yun ang purpose nun. Simple, ang N D filter, siya ang secret para magkaroon ng motion blur, natural motion blur, yung mga footage mo. Nakakatulong to para mag-stand out yung mga videos mo, yung mga footages mo, kumpara sa mga ibang nag-a-upload. Kasi yung iba kasi hinahanap-hanap nila is yung natural mo- motion blur na tinatawag. Yung iba naman, ayaw nila ng may motion blur. Sa case ng pagiging cinematic, better daw ang may motion blur. Pros and cons ng ano, ng N D filter. Dun muna tayo sa mga consequences. Unang-una, matrabaho. Madami kang settings na gagawin, marami kang, marami kang isa-set na parang parameters para makuha yung motion blur. In this case, N D sixteen, N D sixteen filter, kailangan ang F P S mo dito is thirty. So it doesn't matter kung ten eighty p, two point seven K reso, or four K resolution. Basta thirty F P S. Okay? Yun ang unang-una nyong gagawin. Yung shutter speed, kailangan nyo i-edit yung shutter speed. Dahil thirty F P S yung ginagamit yung basic settings, dapat ang shutter speed nyo is one over sixty. Okay, tandaan nyo yan ha. one over sixty. Tapos, huwag nyong kakalimutan iset yung I S O ng mas mababa. In my case, ang I S O ko is nasa around two hundred. Yan yung settings natin para makuha natin yung natural motion blur. Ngayon, ganyan katrabaho para magkaroon ka ng motion blur, which is yun nga, consequence ng paggamit ng N D filter. Pangalawa, sobrang dilim ng footage niya pag wala masyadong liwanag na nare-receive yung sensors ng camera mo. Mamaya bibigyan ko kayo ng example kung anong itsura niya sa sobrang low light na mga lugar. So halos hindi niya na rin makita yung footage mo. Basically, effective ang N D filters pag maaraw ang lugar. Kagaya niya, nandito tayo sa medyo madilim. Madilim na place. So tingnan nyo, ang pangit ng footage. Doesn't matter kahit may motion blur ka pa. Pangit. Effective siya kapag maliwanag yung area. Third consequence is kapag nakakalimutan mo na tinanggal mo na pala yung N D filter, tapos continuous pa rin yung pagkuha ng video mo or ng footage mo. Yung tipong tinanggal mo, tapos dire-diretso pa rin yung ano, <laughs> yung video mo. Papakita ko sa inyo ano yung itsura kapag natanggal natin yung N D filter nang hindi natin na ibabalik yung setting sa automatic. Eto sa stoplight papakita ko sa inyo. Pero maganda mainit eh. Dapat mainit.
Naku, muntik na. Ayan guys, madilim dito kaya minsan pangit yung ano, footage kapag may N D filter. Huminto sa gitna. Ayos ba yun? Nakalimutan natin mag-gloves. Sunog ang mga kamay. Nognog na naman after nito. Kaya pala traffic eh. Bukas pa rin yung zipper lane. Bukas pala zipper lane ng gantong oras. Zipper. Guys, ito na. Ito yung itsura niya kapag ka walang N D filter ha. So ayan. Ganyan yung itsura niya guys. <laughs> Ang pangit. Sobrang liwanag. So technically, ang ginagawa ni N D filter is hinaharang niya yung extra lights na pumapasok sa sensor ng camera mo. Bali, tapos na tayo sa mga consequences. So una, maraming settings need mong gawin. Pangalawa, pangit siya sa ano, madidilim na lugar. Hindi mo mabe-benefit masyado to. And pangatlo, yun nga, pag nakalimutan mo naman siya tanggalin, walang nga yung magiging itsura ng footage mo. Puro liwanag. <laughs> Ang pangit. Baliwala na yung ano, baliwala na yung lahat ng nakuhanan mo. For sure, sayang yung ano, sayang lahat investment mo doon sa exact video na yun. Doon naman tayo sa mga pros niya. Unang-unang pro para sa akin is, tinan nyo naman, takbong trenta lang, di ba? Pero tinan nyo yung footage. Kala nyo ang bilis-bilis. <laughs> Di ba? Ang cinematic ng dating niya. Ang ganda. Yun yung kagandahan nun, no? Ayan, no? Takbong twenty. Pero tinan nyo yung mga gilid ng ano, ng footage ko. Blurry, di ba? Kala mo, ang bilis. <laughs> Mukha pa rin siyang ano, high speed. <laughs> Pero takbong thirty-four lang, oh. Grabe yung traffic na talaga ngayon, no? Paano pa kaya kung ano, kung hindi na work from home yung iba, no? Kung bumalik na talaga totally sa ano, sa opisina. Eh di ano na, pati motor di na makauwi kaagad na maaga. Ayan si ate, may B S one ah. Pagas muna tayo guys. Wala na. <laughs> Ah, two bars pa pala eh. Two bars pa. Kaya pa yan. Tara, let's. Number two na pros is, syempre cinematic yung ano, yung footage nyo. Nag-i-stand out siya dun sa videos ng ibang mga nag-upload. Pero depende pa rin to guys ha, kasi merong mga tao na ang gusto nila is malinaw, hindi yung blurry yung gilid. Kasi kapag ganito na may motion blur kayo sa gilid, paano kung gusto nyo makita yung mga itsura ng mga tao dun sa mga gilid-gilid ng videos nyo? So hindi nyo makikita yung malinaw na mukha nila, hindi kayo makakuha ng still photo na sobrang linaw. Kasi nga, naka motion blur eh. Pero ang kagandahan lang nun guys, yung nakukuha nyong still photo from the video itself, kapag ganitong may motion blur, isang angas, parang ang bilis, di ba? Ang bilis ng takbo dun sa picture na nakuha nyo. Lalagay ako ng sample ha. Lalagay ako ng sample ng mga pictures na pwede nyo makuha sa video na may motion blur na maaaring maging post of the day nyo na.
<laughs> Parang ganun. So yun yung second na ano, second na pros. So, shout out sa mga nata-traffic. Taragis yan. Traffic na Friday. Ano ba ngayon? Ah, payday. Friday payday. Eh di solid. <laughs> Ang sexy ng WinnerX, no? Para siyang Honda Beat, Honda Wave, yan. Baling pangatlong pros nito guys is, syempre less na yung edit nyo, di ba? Para sa mga tamad mag-edit ng video nila, tamad sila maglagay ng mga kung ano-anong additional effects. Kung gusto nyo lang talaga pagandahin yung video nyo, after nyong ilipat sa computer or pagkatapos nito mismo, diretso upload na, di ba? Tamang cut lang ng cut, then upload na. So parang auto-edited na siya, di ba? May effects na kagad siya, which is motion blur. Parang mabilis, parang high-speed video. Less na yung hassle. Kasi guys, kapag kayo kumuha ng footage na walang N D filter at walang motion blur, tapos lalagyan nyo sa post-production ng ano, ng motion blur, good luck. Kung mabagal yung mabagal yung computer nyo, ang tagal nun. Mag-N D filter ka na lang, tamang konting cut, then upload. Di ba? Pwede na yun. Parang edited na yan. Meron nga lang akong i-add sa consequences. Nakakalimutan ko eh. Hindi ko nabanggit is luho siya. Ibig sabihin, pag luho, gastos. Hindi ito kasama sa mga package ng mga camera nyo. Mangyayari talaga, mag-i-invest kayo, gagastos kayo ng mga nasa isang libo or nine hundred para lang sa mga filters na to. Pero yung filters na yon, halos marami ng tulong sa iyo yun. Kasi meron kang N D, N D filter eight, N D filter sixteen, thirty-two, tsaka sixty-four. Tapos, meron din tinatawag na filter na C P L. So, para siyang Polaroid. Kaso, hiwalay din yun. So, another luho yun. Blinking na tayo, guys. Agas muna. Ah, premium kuya, yung ninety-five. Oo, isang daan lang. Ah, premium. Uy, gago. Thank you, kuya. Oo, nalaglag pa nga. Wala bang ibang nalaglag? Sayang yun. Ako, nagalit. Magalit eh. Bali, sa susunod na video natin, ang i-discuss naman natin or ang ipapakita natin is yung effects naman ng N D thirty-two. Abangan nyo sa next video guys. Papakita ko N D thirty-two naman tayo ha. Same settings pero N D thirty-two. Samahan nyo na lang ako ngayon dito. I-continue natin tong matraffic na biyahe na to. Dahil payday pa lang ngayon, payday Friday. See you sa next video guys.
Until I die, live the life of a boss player. 'Cause even when I'm hot, fuck with me and you cross later. The future's in my eyes. 'Cause all I want is cash and things. A five double O, Benz wanting flashy rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope fiend. It seems my main thing was to be major, paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring live. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and fifteen. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got four niggas and low riders and ski masks screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground.